Isipin mong naglalakad ka mag-isa sa isang makipot na eskinita, malakas ang ulan, at biglang may halakhak na umalingawngaw mula sa dilim. Hindi mo alam kung saan nanggagaling, at bawat yapak mo ay may sumusunod na anino. At kapag lumingon ka, may nakangiting mukha na hindi tao ang nakatitig sa iyo. Handa ka na bang marinig ang kwento ng isang gabing puno ng halakhak, kilabot, at lihim na hindi mo makakalimutan? Malakas ang ulan. Tumitilamsik ang tubig sa mga bubong at kanal. Ang hangin ay humahampas sa mga bintana, tila may galit na itinatago. Si Marco ay naglalakad sa makipot na eskinita. Nakadikit sa kaniyang balat ang basang damit. Naririnig niya ang kaluskos ng mga dahon sa ibabaw. Ang liwanag ng poste ay kumikislap, minsan maliwanag, minsan madilim. Bawat hakbang ay may tunog ng basang tsinelas laban sa semento. Amoy niya ang halimuyak ng lupa na bagong nabasa ng ulan. Humihigpit ang kaniyang dibdib, para bang may nakamasid. Sa dulo ng kalsada ay may katahimikan na hindi normal. At sa katahimikan na iyon, may biglang pumailanlang na halakhak. Mataas, malamig, at parang nagmumula sa kung saan-saan. Tumigil si Marco. Tumingin siya sa kaliwa, wala. Tumingin siya sa kanan, wala rin. Ngunit ang halakhak ay mas lumalakas, parang palapit ng palapit. Ang kaniyang batok ay nagsimulang manginig. Nararamdaman niya ang patak ng ulan na tila mas mabigat, mas malamig. Sa isang kisap mata, huminto ang liwanag ng poste. At ang tanging narinig niya ay ang halakhak na tila nasa kaniyang mismong likuran. Dahan-dahang umikot si Marco. Ang kaniyang mga mata ay naghanap ng pinagmumulan na tinig. Ngunit wala siyang nakita kundi dilim at ulan. Pabilis ng pabilis ang tibok ng kaniyang puso. Ang malamig na hangin ay parang mga daliring dumadampi sa kaniyang batok. Naririnig niya muli ang halakhak, ngayon ay parang maraming tao ang sabay-sabay na tumatawa. Minsan matinis, minsan malalim, minsan parang tinig ng bata. Ang halakhak ay nagiging alingawngaw, umaalon sa makipot na eskinita. Umurong si Marco, isa, dalawa, tatlong hakbang paatras. Ngunit bawat hakbang ay tila dinodomino ng bigat, para bang hinihila ng lupa ang kaniyang mga paa. Muling kumislap ang ilaw ng poste, saglit lang, ngunit sapat upang may masilayan siya. May anino sa dulo ng kalsada. Nakatayo. Hindi gumagalaw. Hindi malinaw ang anyo, ngunit sigurado siya na mayroong tao roon. Bago pa niya mapag-isipan kung lalapit o tatakbo, muling lumakas ang halakhak. Ngunit ngayon, hindi na ito mula sa malayo. Parang bumubulong sa kaniyang tenga. Ramdam niya ang init ng hininga sa gilid ng kaniyang pisngi. Napakagat siya ng labi, pilit pinipigilan ang sariling sumigaw. Pinakiramdaman niya ang paligid, ngunit walang kahit sino sa tabi niya. Tanging siya at ang ulan, at ang mga aninong gumagalaw sa liwanag ng kumukurap na poste. Lumapit ang katahimikan, mas mabigat kaysa ingay. Tila hinihigop ng dilim ang bawat tunog ng ulan. Hanggang sa may naramdaman siyang malamig na kamay na dumikit sa kaniyang balikat. At kasabay nito, isang malakas na halakhak ang sumabog sa kaniyang paligid, nakabibingi, nakapangingilabot, parang galing sa daan-daang bibig na nakapaligid sa kaniya.
Napasinghap si Marco, halos hindi makahinga. Mabilis niyang tinabig ang malamig na kamay, ngunit nang lingunin niya ay wala siyang nakita. Walang tao. Walang kahit anong bakas ng presensya, maliban sa tunog ng ulan na bumabalik sa kaniyang pandinig. Ngunit ang halakhak ay hindi nawala. Ito ay nag-iba, hindi na masaya, kundi tila nanunukso, tila nang-aanyaya. Parang may sinasabi sa pagitan ng bawat tawa. Bumulong ito, halos pabulong na awit. Hindi niya maintindihan, ngunit malinaw na may mga salita. Ang kaniyang mga tuhod ay nanghihina, at ang hininga ay nagiging mabigat. Naramdaman niyang unti-unti siyang napapaatras, parang may puwersang nagtutulak sa kaniya. Sa gilid ng kaniyang paningin, may gumalaw. Isang mabilis na anino, dumaan mula sa isang pader patungo sa kabila. Sinundan ito ng mga mata niya, ngunit hindi niya ito nasundan ng katawan. Parang nanigas ang kaniyang kalamnan. Ang liwanag ng poste ay biglang bumalik. At sa pagbalik nito, nakita niya ang sahig. Basang-basa, ngunit may bakas na mga paa. Maliit, bilugan, parang sa isang bata. Ngunit ang direksyon ay kakaiba, hindi palayo, kundi papalapit sa kaniya. Isa-isa, mas malinaw, mas malapit. Hanggang sa tumigil mismo sa harap ng kaniyang sapatos. Napalunok siya at sa kaniyang pagyuko ay nakita niya ang kakaibang detalye. Ang mga bakas ng paa ay hindi lamang basa ng ulan. Ito ay may halong pulang mantsa na dahan-dahang humahalo sa tubig. Pumintig ang kaniyang sentido at ang paligid ay parang umikot. Ang halakhak ay naging iyak, malungkot, humahagulhol, pero nakangiti ang tono. Napatras siya, halos madapa, ngunit sa bawat pag-atras niya ay may panibagong bakas na sumusulpot. Parang sinusundan siya ng mga yapak na hindi niya nakikita ang pinagmulan. At bago siya makatakbo, naramdaman niyang may malamig na hininga na dumampi mismo sa kaniyang batok. Kasabay ng isang tinig na bulong, malinaw, mabagal, at parang tuwang-tuwa. Saan ka pupunta, Marco? Nanlaki ang mga mata ni Marco. Hindi niya alam kung paano nito nalaman ang kaniyang pangalan. Lalong bumilis ang tibok ng kaniyang puso, para bang gusto nang kumawala sa kaniyang dibdib. Hindi na niya alintana ang lamig ng ulan na patuloy na bumubuhos. Hindi na niya alintana ang bigat ng kaniyang mga paa, na halos ayaw nang gumalaw. Tanging ang takot at kagustuhang makatakas ang pumupuno sa kaniyang isipan. Bigla siyang tumakbo. Ang mga tsinelas niya ay kumalampag sa sementadong daan, nag-iwan ng malalakas na tunog sa bawat hakbang. Ngunit kahit gaano kabilis, naririnig pa rin niya ang mga yabag na kasunod niya. Maliit na yabag. Mabilis. At sabay sa bawat tunog ng paa ay ang mahinang halakhak na humahabol sa kaniya. Parang hindi siya tinatantanan. Lumiko siya sa isang madilim na kanto, umaasang mawawala ito. Ngunit sa pagliko niya ay nakita niya ang isang lumang bahay. Sirang-sira ang bubong, may mga nakalaylay na yero, at ang mga bintana ay parang mga matang nakatitig sa kaniya. Huminto siya, habol hininga. At doon niya napansin na wala na ang halakhak. Tahimik.
Tanging ang patak ng ulan mula sa mga yero ang naririnig niya. Ngunit habang siya ay nakatitig sa lumang bahay, dahan-dahang bumukas ang pinto. Mabagal. Parang may humihila mula sa loob. Umalingawngaw ang tunog ng kalawang na bisagra, tila iyak na matandang boses. Naglakad siya paatras, ngunit sa sahig ay muli niyang nakita ang mga bakas ng paa. Gayon ay basa ng putik, halong dugo, at diretso patungo sa bukas na pinto. Kinilabutan siya nang makita na may maliit na kamay na kumakaway mula sa dilim sa loob ng bahay. At kasabay nito, ang halakhak ay muling bumalik, ngunit ngayon ay nanggagaling na mula sa loob. Mas malakas, mas nakabibingi. At sa bawat segundo ay tila mas maraming tinig ang nakikisabay. Boses ng mga bata, babae, matanda, sabay-sabay na parang nagdiriwang. Ngunit sa likod ng mga tawa, may isa siyang malinaw na narinig, isang mahinang bulong na paulit-ulit. Halika na, Marco. Halika na. Napalunok si Marco, ngunit nanuyo ang kaniyang lalamunan. Ang kaniyang katawan ay nanginginig, hindi lamang dahil sa lamig ng ulan kundi dahil sa bigat ng takot na bumabalot sa kaniya. Parang ang paligid ay sumisikip at ang hangin ay nagiging mabigat sa bawat hininga. Tinitigan niya ang maliit na kamay na nakasilip mula sa dilim ng lumang bahay. Payat, maputla, at nangingintab sa ilalim ng kumukurap na ilaw ng poste. Hindi gumagalaw ang katawan, tanging ang kamay lamang ang kumakaway. Halika na, Marco. Muli niyang narinig ang bulong, mas malinaw, mas malapit, parang galing mismo sa kaniyang tainga. Napaatras siya, halos madapa sa madulas na kalsada. Ngunit sa bawat pag-atras niya, mas lalong bumubukas ang pinto ng lumang bahay. Gayon, mas nakikita niya ang loob. Isang maitim na pasilyo, walang ilaw, ngunit tila gumagalaw ang mga anino sa dingding. Minsan ay hugis tao. Minsan ay hugis bata. Minsan ay mga anyong hindi niya maipaliwanag, mahahaba ang braso, baluktot ang katawan, nakayuko na parang gumagapang. Naririnig niya ang tunog ng mga yapak mula sa loob, basang-basang mga paa na lumalapit sa pinto. Isa, dalawa, tatlo. Parang dumarami sila sa bawat segundo. At kasabay nito, ang halakhak ay nagiging hiyawan, sabay-sabay na parang may kasayahang hindi niya maunawaan. Itinaas niya ang kanyang tingin sa bintana ng lumang bahay. At doon, sa basag na salamin, nakita niya ang sariling refleksyon. Ngunit hindi ito ang mukha na kilala niya. Maputla. May mga matang dilat na dilat, walang itim, puro puti lamang. At ang bibig ay nakangiti na napakalaki, parang hindi na mukha ng tao. Napaatras siya ng tuluyan, ngunit bigla niyang naramdaman na may humawak na naman sa kaniyang balikat. Gayon ay hindi na malamig. Mainit. Parang may dugong dumadaloy mula rito. At isang tinig ang muling bumulong, mababa, mabigat, at parang nagmumula sa ilalim ng lupa. Wala ka nang tatakbuhan, Marco. Narito ka na. Napakuyom si Marco ng kamao, pilit nilalabanan ang panginginig ng kaniyang buong katawan. Ngunit ang tinig na iyon ay kumakapit sa kaniyang pandinig, parang alon na paulit-ulit na bumabangga. Wala ka nang tatakbuhan. Ramdam niya ang bigat ng bawat salita, tila pumapasok mismo sa kaniyang dibdib. Dahan-dahan siyang lumingon upang makita kung sino ang may hawak sa kaniyang balikat.
Ngunit wala siyang nakitang mukha. Isang anino lamang, malaki, mahaba ang anyo, at patuloy na kumikibot na parang usok na may sariling buhay. Ang init mula sa hawak nito ay tila tumatagos sa kaniyang balat, umaakyat hanggang sa kaniyang liig. Napaatras siya, halos mapaatungal sa takot, ngunit sa bawat hakbang niya ay parang mas lumalapit ang anino. At sa gilid ng kaniyang paningin, nakita niya na ang mga bintana ng lumang bahay ay isa-isang nagbubukas. Sa bawat pagbukas, may nakadungaw na mukha. Mga bata, mga matanda, lalaki, babae, payat, maputla, at lahat sila ay nakangiti ng parehong malawak, nakapangingilabot ng ngiti. Sabay-sabay silang tumawa, sabay-sabay silang umusal ng isang linya. Halika na, Marco, halika na. Nabalot ng kilabot ang kaniyang buong katawan. Sinubukan niyang tumakbo paalis, ngunit ang mga yapak na basa ng dugo at putik ay muling lumitaw sa kaniyang daraanan. Gayon ay mas mabilis, mas diretsong sumusunod sa kaniya, kahit saan siya pumihit. Ang kalsada ay parang nagiging mas makipot, ang mga dingding ay tila lumalapit, pinipilit siyang itulak pabalik sa lumang bahay. Napatigil siya nang maramdaman ang malamig na hangin mula sa bukas na pinto. Kasabay ng hangin ay ang amoy na nakasusulasok, parang pinaghalong bulok na kahoy at dugo. At mula sa loob ng dilim, unti-unting may lumalabas. Maliit na figura. Isang bata. Nakasuot ng basang puting damit, nakalugay ang buhok na dumidikit sa mukha. Nakayuko ito, ngunit ang mga kamay ay nakalaylay, at ang mga daliri ay mahahaba, parang mga kuko na tumutulo ang pulang likido. Lumapit ito ng dahan-dahan, ang mga yapak ay may tunog na kakaiba, parang pumuputok ang basang sahig sa bawat tapak. At nang itaas ng bata ang mukha nito, muntik nang mapasigaw si Marco. Dahil ang mukha ay hindi mukha ng bata, kundi parang pinagtagpi-tagping balat na walang ayos. At ang bibig nito, nakangiti, parehong ngiti na nakita niya sa sariling refleksyon kanina. Sa gilid ng bata, isa pang figura ang lumabas. At kasunod nito, isa pa. Hanggang sa mapuno ang pasilyo ng mga anyo na pare-parehong nakangiti, sabay-sabay na umusal ng kaniyang pangalan. Marco! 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 Mas lumalakas. Mas lumalapit. At sa bawat pagbigkas ng kaniyang pangalan, nararamdaman niya na parang hinihila ang kaniyang katawan papasok sa loob ng bahay. Nararamdaman ni Marco na unti-unti siyang hinihigop ng dilim. Parang may mga tanikalang hindi nakikita na nakapulupot sa kaniyang katawan, inihila siya papasok sa lumang bahay. Nagtangka siyang sumigaw, ngunit walang tinig na lumabas mula sa kaniyang bibig. Tanging hininga lamang, mabigat at mababaw. Ang mga ngiting mukha sa pasilyo ay lalong dumami, nagsisiksikan, nakadungaw, nakatitig, nakatawa. Marco! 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 Sa huling sandali, itinirik niya ang mga mata at pinilit na ipikit. Naramdaman niyang bumigay ang kaniyang tuhod at siya ay bumagsak sa malamig na lupa. At sa mismong pagbagsak niya, biglang natahimik ang lahat.
Wala nang halakhak. Wala nang yabag. Wala nang tinig. Tanging ulan na lamang ang marahang bumabagsak sa paligid. Dahan-dahan niyang iminulat ang mga mata. At nakita niya ang kalsadang walang laman, ang lumang bahay na sarado na ang pinto, parang walang nangyari. Ang mga poste ng ilaw ay muling nagliliwanag, matatag at malinaw. Ngunit sa kaniyang mga paa, nakaukit sa putik ang mga yapak. Maliit, basa, at diretso papasok sa lumang bahay. Huminga siya ng malalim, nanginginig pa rin, at tumalikod upang tuluyang umalis. Ngunit bago siya makalayo, isang mahinang bulong ang umalingawngaw mula sa likuran. Hindi malakas, hindi pilit, ngunit malinaw na malinaw. Babalik ka, Marco. At sa bawat patak ng ulan na tumatama sa kaniyang balikat, pakiramdam niya ay hindi na siya kailanman nag-isa.